Baboy talaga itong baboy na to.
Oh, si Tantan baboy kaya isasama kaya. Laki ng tiyan, oh. Mga anak, malapit na manganak. Malapit na manganak yan, yung anak niyan. Bantayan mo. Kasi walang magbabantay ng anak niyan.
Bakit? Mamamatay ba yan?
Hindi ah. Siyempre magpapabuntis ulit yan. Tingnan mo, ang laki-laki ng tiyan, oh.
Kumakain yan eh.
Siyempre,
Taba-taba na yun, oh.
Hindi yan mataba, buntis yan. Hindi mataba.
Ba't ang taba-taba?
Taba-taba. Buntis nga kasi. Pag nanganak na yan, maliit na yung tiyan yan. Yan mo.
Gusto mo magpabayan dyan?
Ayaw ko.
Di mo pwede sakyan yan kasi buntis. Pag natapos ng mga anak mo, ano na yung didi. Kaya pag nanganak yan, alagaan mo ha.
Oo, ano.